Aries, ang Aries, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may disiplina at may matibay na paninindigan sa trabaho. Kapag may binitiwan itong salita, tiyak na isa sa katuparan. Maingat sa pagkilos at pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at hindi makasagupa ng taong may mainit na ulo. May katahimikan ngunit may tapang na harapin ang hamon ng buhay, lalo na sa trabaho. Matyaga at hindi basta sumusuko sa mga pangarap na umasenso. Sa tahanan, mapagmahal at maalaga sa pamilya, laging iniisip ang kapakanan ng bawat isa. Para sa ikabubuti ng kalusugan, pinahahalagahan ang sapat na pahinga ng katawan at isipan sa gabi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay tapat at may katalinuhan sa pagtatrabaho. Bago sumabak sa anumang gawain, may sinsinang nagpaplano upang maiwasan ang pagmamadali at pagkakamali. Hindi mahilig makipagtalo o makisali sa walang saysay na usapan, mas pinipili ang umalis at umiwas sa alitan. May mahabang pasensya, ngunit kapag napuno, may tapang na ipaglaban ang kanyang panig. Isa siyang taong may isang salita, kapag nangako, tinutupad. Sa larangan ng pag-ibig, likas ang kanyang pagiging malambing at tapat sa kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay maingat sa pagsasalita dahil anumang sabihin ay kaya nitong panindigan. Pinahahalagahan ang pagiging mapanuri sa bawat kilos at desisyon upang maiwasan ang hindi inaasahang suliranin. May matalas na pakiramdam at hindi basta nagtitiwala sa iba, kaya mas pinipiling pag-aralan muna ang sitwasyon bago kumilos. Sa trabaho, disiplinado at mas komportable kapag nag-iisa, mas gusto ang katahimikan kaysa sa maingay na paligid. May likas na kakayahang humawak ng pera ng matalino at hindi basta-basta gumagastos sa hindi kinakailangan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa tiyaga at disiplina sa trabaho. Hindi ito nalilinlang ng palakasan o panunuhol, naniniwala sa patas at marangal na paraan ng pagtatagumpay. Mas pinipili ang katahimikan at iniiwasan ang mga hindi kinakailangang pakikisalamuha na maaaring maging sagabal sa kanyang mga ginagawa. Hindi mahilig sa pakiusap o pabor sa trabaho, dahil nais niyang makamit ang tagumpay sa sariling pagsisikap. Sa tahanan, maalaga sa pamilya at handang tumulong sa mga mahal sa buhay. Sa usaping pananalapi, matipid at maingat sa paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may maunawang pag-uugali. Hindi ito basta-basta nagagalit, bagkus, pinag-iisipan muna ang bawat hakbang bago gumawa ng desisyon. May likas na kahusayan sa pagpaplano at hindi pabigla-bigla sa pagkilos. Hindi mahilig makisangkot sa mga usapan tungkol sa utang o perang pautang, mas pinipili nitong lumayo upang maiwasan ang alitan. Masipag sa paghahanap buhay at may talino sa pagdedesisyon upang matiyak ang tagumpay. Sa tahanan, maalaga sa pamilya at may mataas na pagpapahalaga sa relasyon. Hindi madaling magselos dahil puno ng tiwala sa kanyang iniibig. May kakayahang humawak ng pera ng matalino at hindi basta-basta gumagastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may maselang pag-uugali, lalo na sa pakikisalamuha. Mas pinipili nitong umiwas sa mahabang usapan kapag abala sa trabaho at nais na matapos ang gawain ng maayos. Kapag nakikipag-usap, direkta at prangka, hindi mahilig sa paligoy-ligoy. Disiplinado, maingat sa pananalita, at hindi madaling mapakiusapan kung labag ito sa kanyang prinsipyo. Sa tahanan, iniisip ang kapakanan ng pamilya, lalo na pagdating sa pagkain at kalusugan, upang matiyak na ang bawat isa ay malakas at masigla.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong may mataas na pagpapahalaga sa balanseng pakikitungo sa kapwa. Maingat itong magsalita, sapagkat anumang kanyang ipahayag ay pinaninindigan niya. Masusi niyang pinag-iisipan ang bawat hakbang upang maiwasan ang hindi kanais-nais na sitwasyon. Taglay niya ang talas ng pakiramdam at pagiging mapanuri bago magtiwala, upang maiwasan ang mga di inaasahang suliranin. Sa trabaho, siya ay disiplinado at mas epektibo kung nag-iisa sa paggawa. Higit niyang pinahahalagahan ang tahimik na kapaligiran kaysa sa magulong usapan. May kakayahan siyang humawak ng pera ng maingat at alam niya kung paano ito gamitin ng wasto. Sa pagtatapos ng araw, hinahanap niya ang pahinga ng katawan at isipan upang muling maging handa sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanyang pagiging matyaga at disiplinado sa trabaho. Hindi siya madaling mahikayat ng impluwensya o suhol, sapagkat matibay ang kanyang paninindigan. May pagkailang siya sa mga pakikipag-usap at mas pinipili ang katahimikan upang mapanatili ang kanyang pokus sa ginagawa. Hindi siya mahilig sa mga pakiusap o palakasan sa trabaho, sa halip, umaasa siya sa sariling sikap upang maabot ang inaasam na pag-unlad. Sa pamilya, may likas siyang pagiging maalaga at handang tumulong, lalo na sa kanyang mga magulang. May tapang siyang harapin ang mga pagsubok, subalit mas pinipili niyang umiwas sa mga hindi kinakailangang alitan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may malawak na pangunawa at hindi basta-basta nagagalit ng walang dahilan. Bago gumawa ng desisyon, pinag-iisipan niya ito ng mabuti at laging may nakahandang plano upang maiwasan ang mga maling hakbang. Hindi siya pabigla-bigla sa kilos at palaging maingat sa bawat sitwasyon.
Hindi siya mahilig sa mga usapang may kinalaman sa utang o pananalapi, at mas pinipiling lumayo sa mga ganitong uri ng paksa. Masipag siya sa paghahanap buhay at may likas na talino sa paghawak ng pera. Sa pamilya, siya ay mapagmahal at maalaga, lalo na sa kanyang mga magulang. Sa larangan ng pag-ibig, siya ay tapat at puno ng tiwala, kaya't hindi madaling matinag ng selos o duda. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong maselan sa kanyang pakikitungo sa iba. Hindi siya mahilig sa walang saysay na usapan, lalo na kung siya ay abala sa kanyang trabaho. Sa anumang diskusyon, nais niyang maging direkta upang hindi magtagal at agarang matapos ang pakay. Kilala siya sa pagiging disiplinado at maingat sa pananalita, sapagkat hindi siya madaling mahimok ng pakiusap, lalo na kung ito'y labag sa kanyang paninindigan. Sa trabaho, siya ay tapat at may mataas na antas ng dedikasyon. Sa tahanan, inaalagaan niya ang kanyang pamilya, lalo na pagdating sa kanilang kalusugan. Sa pagtatapos ng araw, hinahangad niya ang katahimikan at sapat na pahinga upang maibalik ang kanyang sigla para sa susunod na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong may matibay na disiplina at dedikasyon sa trabaho. Kapag may ipinangako o sinabing gagawin, sisiguraduhin niyang ito ay matutupad. Maingat siya sa kanyang kilos at pananalita, hindi upang magpa-impress, kundi upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. May likas siyang pagiging tahimik ngunit matapang, lalo na pagdating sa kanyang trabaho. Hindi siya mabilis panghinaan ng loob at may matiyagang ugali upang matupad ang kanyang pangarap na umasenso sa buhay. Sa pamilya, siya ay isang responsableng tagapag-alaga na inuuna ang kanilang kapakanan. Malaki ang kanyang pagpapahalaga sa kalusugan, kaya't sinisikap niyang mapanatili ang kanyang lakas at sigla sa bawat araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces. Ang Pisces, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong may katalinuhan at katapatan sa trabaho. Lagi niyang pinaghahandaan ang bawat gawain bago ito simulan, upang matiyak ang maayos na resulta. Hindi siya mahilig sa pagmamadali, dahil para sa kanya, ang masusing pagpaplano ay susi sa tagumpay. Hindi rin siya komportable sa mga usapang may halong panlalait o pang-aasar, kaya't mas pinipili niyang lumayo kaysa mapabilang sa ganitong uri ng diskusyon. Bagamat may mahabang pasensya, hindi rin siya natatakot ipakita ang kanyang tapang kung kinakailangan. Sa larangan ng pag-ibig, siya ay likas na malambing at mapagmahal, na nagbibigay ng seguridad at kasiyahan sa kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.